Okay mga kapromdi, ito ay sensation plant. Last tawad kuya, wala.
Alin ma'am?
For sensation.
4-8.
4.8? Akala ko 4.5. <laughs> Tumaas. Malay. Hello po mga kapromdi. Ayan, papunta tayo dito sa circle, sa bilihan ng mga halaman. Titingin-tingin lang po tayo. Akyat ako. Galing akong underpass. Ayan. Papasok tayo. Maganda dito maglakad-lakad at mag-exercise. Karamihan kasi dito, ang pagkakaalam lang nila dito, mga kapromdi, ay nag-exercise lang yung mga tao. Hindi nila alam. Meron din po dito mga bilihan ng mga indoor plants. At yun yung titingnan natin. Mga gamit pang garden, mga graba, mga pang dekorasyon sa landscaping po. Marami dito. Tingin-tingin tayo ng mga halaman. Mga mura lang yung halaman dito. Po mga kapromdi, hello po. Magandang araw sa lahat. Tara, samahan niyo ako ngayon at mag-iikot-ikot tayo at pakita ko sa inyo yung mga halaman dito na binebenta sa circle. At yung iba naman kasi mga kapromdi ay hindi alam na mayroong mga halaman dito na mga pang indoor plants at yung mga gamit pang garden. Tara, samahan niyo po ako ngayon. At kakatapos ko lang mga kapromdi magpapawis. At ayan, i-check natin at ipakita ko sa inyo yung mga halaman dito. Ayan. Mga basil. Dami. Tataba. Ito coriander to, di ba? Coriander naman to. At meron din silang lemon basil. Meron din silang chives. Ang dami. Ito naman yung thyme. Marami ding thyme. Ito yung Italian nila. Yan, Italian oregano. Meron akong tanim nito dati. Pwede ito pang sahog sa spaghetti, sa pasta. Ayan, ang dami kong tanim nito dati mga kapromdi, kaso na namatay. Pero mga ilang years ko rin yung inalagaan. Ito naman ay dahong Maria. Nakakatuwa, no? Tataba. Ito ay mga pang ano naman nila.
Panggamit sa kusina na mga halaman. May mga okra din. Ganda ng bulaklak. Ano pong pangalan ng halaman na to? Pitolia. Lahat po ito. Wow. Magkano isang ano? 100. Nice. Ay, ang ganda. Meron ding white. So, pwede mo siyang ano, parang pag-combine. Nakakatuwa. Ito pala yun. Pitolia. Pitolia. Nice. Ganda. Eh, kahit indoor, no, may bulaklak sila. Ito naman. Ang ganda. Ha? Turinia. Ano po ito? Sa umaga lang namumulaklak? Ang ganda. 100 din po ito. Bali, isang ganito po niya is worth 100. Isang ganito. Ah. Ay, inamoy ko talaga eh. <laughs> Ito ba amoy nga? Wala rin siyang amoy. Pero natutuwa ako sa kulay. Nakaka-good vibes. Well, Flores. Magkano po isa niyan? 200 po isang paso. Ayan o, ang ganda. Pwede pong indoor to or... Ay, pwede siya loob ng bahay. Nice. Ayan. Mga murang paso. Ang dami oh. Mahilig po talaga kayo sa halaman. Ayan, ma-appreciate nyo to. Ito oh. Pwede pang indoor, pwede pang outdoor. Walang nagbabantay. Nakakatuwa. Ito maganda rin to oh. Ayan, aside po sa mga ornamental plants, meron din silang mga fruit-bearing plants. Ito naman ay grafted na kumyat orange. Meron na siyang bunga oh. Mataas siya.
Meron din silang champaka tree. Ito pala yung champaka tree. Ito pala itsura ng dahon niya, oh. Ito yung champaka tree. Ito, alam ko na to eh. Star apple to. Tapos sa loob, meron din sila doon, longan. Ito yung longan nila. Ang sarap po niyan mga kapromdi pag nahinog, matamis. Na parang ano siya. Ano ba kahawig niya? Na lasa. Hindi ko ma-explain yung lasa niya eh, na pero medyo magaspang na matamis. Na brown yung loob. Chico po ito. Ha?
Alocasia.
Alocasia. Lumalaki to.
Oh, nagiging puno po, nagiging sobrang taas po yan.
Ang ganda. Meron siyang tinik oh, mga kapromdi. Ang ganda. Tapos namumulaklak.
Hindi naman po. Ano lang, tumataas lang po, pero ganyan shape ng ano niya sanga.
Ang ganda. Ang ganda ng tsura niya oh. Alocasia. Ang ganda no? Okay mga kapromdi, ito ay sensation plant. Napakalaki nito. Ayan oh. Nagkakahalaga ito ng 4,500. Last tawad kuya, wala.
Alin, ma'am?
For sensation.
4,800.
4,800. Akala ko 4,500. <laughs> Tumaas. <laughs> Malay. 4,500. Hindi. Ano lang, malay mo naman, di ba? 4,800. Ang ganda, no?
5,000 dyan. Wala. Bago yung 3,500 namin, binibigay dito 2,500.
Ang ganda. Ito ay 4,800 daw pala mga kapromdi. Kanina kasi 4,500 daw. <laughs> Magmahal. Pero tingnan mo naman, napakalaki.
5,000 talaga yan, presyo niyan, ma'am.
5,000 naging 4,800.
4,800 po.
Ang ganda.
Meron naman kami dito, ma'am, 3,500.
Daw po ang bulaklak ng sensation. Bakit ba siya mahal?
Opo.
Saan ba siya nakukuha ang bundok?
Medyo matagal-tagal din po siya lumaki eh.
Ah, talaga. May ano siya, no? Parang high maintenance.
Opo. Yan, ito po, 3,500. Saka ito nasa likod niya, 3,500 din yan.
Ito ay 3,500. Ito medyo maliit na sensation.
Ito pong isa, 5,000 din po.
5,000. Grabe, no? Saan bundok kaya ito galing? Talaga.
Hindi po, wala po niya sa wild.
Ah, wala sa wild?
Wala po.
Kino-culture niyo lang?
Kanya po talaga yan. Alagaan po talaga.
Ah, alaga niyo pala. Kala ko sa wild. Sorry naman. So, wala ito sa wild. Ito ay 3,500. Ito naman ay 4,500. So, medyo malaki kasi yun. Ito ang bulaklak niya. Mahirap daw ito alagaan. Kaya ganun siya kamahal. Ito naman tayo sa mga succulents section.
Ang cute! Ang gaganda.
Ay, Ate Ana, ikaw daw sa kwan, pansit sa kasalad.
Magkano po isang tawag dito?
80.
Ano po ito?
Silver.
Zebra. Ang ganda. 80 pesos po isang ano nito. Bali isang ito. Isang supot niya. 80 pesos isa. Pwede na mga kapromdi, no?
Ano ba bayaran niya, Ate Ana?
Yung maganda dito, meron silang libreng tubig. Naiinom po ito. Ayan. Na ano mo lang dito, pwede ka nang uminom pag nauhaw ka. Ayan, pag nauhaw ka dito, may mga bilihan dito ng buko at mga iba-ibang pagkain din na tinitinda. Support local din, mga local products. Andito naman tayo sa mga bilihan ng mga loam soil. Kano isa nito? Tatlo 100. Pwede na walang halong lupa. Or
Meron din, wala.
kumpleto na. Mura na, tatlo 100. Kasi sa iba nga 100 eh. Diba? Paka-affordable na po. Tatlo po nito, 100. Ayan na po yung content niya. Laman niya. Ayan po, kapag naligaw kayo dito sa QC, pwede niyong pasyalan itong circle kasi marami po ditong mga local products na may offer sila. Tsaka yung mga halaman din. Siyempre ako mga kapromdi, support local talaga ako. Kaya tingnan natin yung mga products nila dito. Ayan po, meron din silang kamote chips. Ang alam ko lang kasi banana chips.
May kamote at saka may taro.
Meron din silang taro. Diba? Mga local products po ito.
Saka good job sa gumawa nito. Ang ganda na. Kayo dun sa kabila. Ang ganda na, no? Diba, te? Diba, agree ka? Maganda na? Hindi ka na matatakot. Dati kasi madilim to, diba? First time mo? Ako din eh. Yung kakaano na, kakagawa. Pero dati nadadaan ako dito, madilim pa. Ayan. At maraming salamat sa panonood sa aking mga video, mga kapromdi. Ingat po kayo palagi. Bye-bye!